Hello mga kabatang helmet! Today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa mga pinupuntahan, kinakain, at in-upload namin ni Videographer. And for today's food adventure mga kabatang helmet, bongga! Dahil ito nga, may nag-request sa atin na mag-drop by tayo sa kanilang hub. Ito yung isa sa mga authentic na Indian resto mga kabatang helmet. And kasama natin si Sir. Ano pangalan natin?
Ricky.
Sir Ricky, ayan.
Hello, hello.
Ano pong name po nitong hub po natin, sir?
Indian Punjabi Restaurant.
Ayan, super authentic talaga yun, diba?
Opo.
Alam niyo mga kabatang helmet, marami na tayong natikman na mga Indian resto, mga Indian delicacies. Especially yung, meron din po kayong kunafa.
Especially, meron panipuri.
Oh. Ayun, oh.
Oh, tapos chicken biryani. Lahat-lahat lang, Indian food lang po ma'am, lahat meron.
Lahat talaga. Tsaka alam niyo mga kabatang helmet, dito talaga yung mga ginagamit nilang mga ingredients.
Ito meron gamit na po, tingnan na.
Galing India talaga yan. Ayan, no.
Wala, meron lahat na grocery lang.
Ayan, yung mga grocery na pwede rin kayong bumili mga kabatang helmet. And pwede rin sila magluto sa bahay nila, di ba?
Opo, opo.
Pero kung gusto nyo talaga na huwag na kayo magluto, dito pwede po kayo mag-dine in, pwede rin mag-take out.
Meron na po, luto lang po, tingnan lang.
Ay, magluluto. Ayun, magluluto sila, sir.
Oh, pwede naman.
Ayun, no.
Check mo.
Ay, talaga? Okay, tara, pasok tayo!
Opo. Vlogger ay.
Ayan, grabe mga kabatang helmet. Ang bango-bango, ang sarap. So, ito yung mga panipuri. Ito yung titikman natin mamaya. Grabe.
Mamaya na.
Ayan, no. Ang sarap.
Indian Punjabi restaurant.
Ayan. O, pwede kayo mag-drop by dito sa Indian Punjabi Restaurant located at sa loob lang ng Meralco Village, Marilao, Bulacan.
Oo, kasama gulay.
Ang bango mga kabatang helmet. Talaga ang sarap niya. Excited na akong kainin talaga. Talagang authentic Indian cuisine to. Ang bango. Hindi ko na kailangan pumunta pa ng India mga kabatang helmet dahil dito pa lang sa loob ng Meralco Village, Marilao, Bulacan, makakain tayo sa authentic Indian cuisine. Ang bango. Ang tawag po dito, ma'am?
Chapati.
Chapati. Ito po yung nilalagyan ng parang mga sauce.
Opo.
Ito naman mga kabatang helmet, yung kanilang samosa. Para siyang empanada sa mga Pinoy na may laman to mga kabatang helmet. So para siyang pastry. Ito may filling mga kabatang helmet. Buti pa to sa pamalakasan ng Indian Punjabi restaurant. May filling yung samosa. Diba? Ang bango. Ano po laman na to, ma'am?
Patata, green peas, sibuyas.
Patata. Ah.
Oh, spice, Indian spices.
Grabe mga bata helmet. Sabi ni Ma'am Jessica, ang laman ng samosa ay patatas, green peas, sibuyas, at saka yung mga spices ng Indian spices mga batang helmet.
Green peas, sibuyas.
Grabe to oh. Ang bigat niya. Super solid to mga batang helmet. At sabi ko nga sa inyo, it's like yung empanada natin. Ang bango, pero alam niyo, maaamoy nyo talaga yung kanyang curry. Hindi nawawala talaga yung mga spices. At yun talaga yung nagpapasarap mga kabatang helmet. Ay, grabe! Ang bango! So, ito mga kabatang helmet, yung kanilang chicken biryani. So, ito yung biryani rice. Parang mga long grain talaga mga kabatang helmet. Grabe yan, oh. Iba rin yung aroma niya. May pa-plating sila mga kabatang helmet. Ang bango! Grabe! Eh, talagang naaamoy ko yung curry na ginamit. Ibig sabihin, hindi siya tinipid. Talagang wow na wow to. Super solid. And sabi nga ni Ma'am Jessica, 150 itong chicken biryani. Uy ah, super solid to mga kabatang helmet. Tingnan nyo naman yan. Ang daming sahog. Ang bango-bango. Super. Itatry na natin yung kanilang panipuri. And mega love shout out po kay Ma'am Lou. Dahil siya po yung nagsabi sa atin itong resto. Super cozy yung resto nila mga kabatang helmet. And talaga makikita nyo naman talaga na andun talaga yung hygiene. Saan yung naka-gloves naman sila. May mga ginagamit din silang mga utensils. Kaya tara, mga kabatang helmet sa Indian resto dito sa may loob ng Meralco Village, Marilao, Bulacan.
Safe na safe na kumain dito.
Sama po natin si Ma'am Jessica. Invite po nila tayo.
Oh, hello po, visit come here po, everybody. Everything is available here. Grocery, Indian grocery po, Indian food, pani puri, samosa, butter chicken, chicken masala, butter naan, everything is available po. Everybody come here po and eat masala masala po.
Talagang authentic Indian cuisine yan, mga kabatang.
Indian food po.
Hindi mo na kailangan pumunta na India dahil sila na nagdala ng India dito. Nandito tayo sa labas ng Indian Punjabi restaurant. Talagang authentic Indian cuisine yung kanilang ino-offer. Tapos dito, pwede naman din po kayo mag-dine in. Andito rin yung kanilang mini grocery kung saan pwede rin kayong bumili ng mga authentic Indian ingredients, Indian foodies, and may mga chichirya din dito mga kabatang helmet na hindi nyo na kailangan pa pumunta ng mga kabatang helmet. Titikman na natin kanilang panipuri. So ito yung madalas nyong makita sa mga video, yung mga street food sa India. So talagang may laman siya. Ayan o. Ang bango. Iba yung aroma niya. Talagang nagtatawag siya na kainin mo ko. Ganun siya kasarap. Sabi nga nila, masala. So titikman ko muna siya ng walang ganito.
Ang sarap! Ito, lalagyan din daw to, mga kabatang helmet. Pwede natin i-dip. Ito yung sauce nila. Ayan ah. Hindi ko na-expect na gano'n siya kasarap mga kabatang helmet. Ang sarap niya. Super nakaka-refresh to. Yung pinaka-sauce nitong panipuri. Sarap ng panipuri. Nandun yung crunchy texture niya na super nag-complement and nag-blend doon sa mushy na feeling. Ano, parang mayroong ano, mashed potato sa loob na may mani din. Beans! Beans siya mga kabatang helmet. Ang sarap! Grabe! Hindi ko na-expect na masarap siya. Sarap. Grabe. Delicioso. Ang sarap. Masarap siya. Grabe. Itong pinaka-sauce mga kabatang helmet, super nakaka-refresh. May something sa kanya. Grabe. And nakita ko naman talaga mga kabatang helmet, yung paano nila ginawa sa loob. Talagang hygienic naman. Yung talagang super safe, malinis. Kaya talagang okay na okay kumain dito sa Indian Punjabi Restaurant. Dito lang yan sa loob ng Meralco Village, Marilao, Bulacan. Ang sarap mga kabatang helmet. Hindi ko mawari yung lasa niya eh. Super, napaka-flavorful. Napakasarap. Masarap siya. Promise. Talagang ire-recommend ko siya sa inyo na itry nyo. Dahil, iba eh. Alam niyo yung, ito ah, it's like noodles. Na parang cheese. Pero ito, yung mismong panipuri. Ito, itong mismong ano niya, lalagyan. Sarap niya. Super, napaka-crunchy. Ang sarap. Parang super nakapanghinayang kung hindi niyo siya itatry. Ang sarap niya mga kabatang helmet. Wala akong masabi. Hindi ko na-expect na gano'n yung lasa niya. Plus ito, itong mismong sauce, ito yung nakakapagbigay talaga ng refreshing factor doon sa panipuri. Nakaka-refresh mga kabatang helmet. Lalo na pag sinawsaw mo nga siya. Talagang masala. Nga, May something dito sa pinaka-sauce na minty. Talagang refreshing siya. Ang sarap mga batang helmet. Ang sarap as in. Talagang i-recommend ko sa inyo. Meron silang FB page. Ilalagay ko na lang yung link. Hindi ko talaga na-expect na masarap siya. So talagang i-recommend natin siya mga kabatang helmet. Ang sarap. Parang hindi mo siya titigilan kasi iba't iba yung flavors. And hindi ako nagsisisi na nag-drop by tayo kasi talagang yung expectation natin in terms sa panipuri talagang naabot niya. And it's beyond our expectation talaga. Ang sarap. Ayoko titigilan. Ang sarap! Ubusin ko na ng mga batang helmet. Ang dami nito, isang pinggan to. Sarap. Kaya mga batang helmet. Ang sarap talaga.
کیوں ایہنوں تیرا پاپا سکھا کے گیا سی آ کے؟
Grabe ba ako batang helmet? Super hindi ako binigo ng Indian Punjabi restaurant. Ang sarap talaga nito. Grabe. Wala akong masabi sa kanilang panipuri. Talagang masarap siya. And hindi ko na kailangan pang pumunta ng India dahil super authentic mga kabatang helmet. Ang sarap. Sabi, sasawsaw natin ha. Sasawsaw ko yan mga kabatang helmet.
Sabi mo meron po dining dito sa loob, aircon.
Ay, meron din po. Ay, okay po. So mga kabatang helmet, susubo muna tayo. Pero pupunta tayo doon sa dining area nila na aircon. Ngo? Hmm? Mga sarap po. Ang sarap talaga. Ito mga kabatang helmet, pwede rin kayo dito. Aba, bongga. Pwede kayo dito mag-rent for reunion, birthday party. Ayan mo. Pwedeng pwede dito reunion mga kabatang helmet. Air condition yung room. Meron kayong privacy kung gusto nyo. Ayan no, bongga. So malawak naman din na pwede din kayo dito mag-celebrate ng mga occasion. Kaya go, go, go na mga kabata helmet. Sawa na tayo sa mga samgyupsal, sa mga Korean-Korean. Go naman tayo sa mga Indian, authentic Indian cuisine na talagang mag-e-enjoy kayo. Super sarap talaga ng panipuri. Wala akong masabi, ang sarap talaga.
Ayan nga
Mga kabatang helmet, wag na kayong magpahuli. Pwede po kayo mag-dine in dito, mag-take out, and mag-grocery dito lang Punjabi restaurant located at sa loob lang yan ng Meralco Village, Marilao, Bulacan, malapit po sa playground.
lang sa may Indian.
And super ang sarap. Hindi ako nagkamali talaga sa panipuri nila. Ang sarap mga kabatang helmet. Wala, hindi ko lang talaga kailangan pumunta pa ng India. Dahil ito lang, super authentic talaga yung lasa niya. Sarap siya talaga.
Grabe mga kabatang helmet. Basta ilalagay ko lang sa ating description box yung link na kanilang FB page para maka-order na rin kayo. Pwede kayo mag-dine-in, pwede kayo mag-take out, pwede rin kayo mag-grocery. Ay mga kabatang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay, naging helmet din ang buhok. It's getting better every day. God bless everyone. Ang sarap talaga. Grabe. Wala akong masabi mga kabatang helmet. Kaya yung mga napapanood nyo kung ano-ano, ha, ako sa inyo, to see is to believe talaga, kailangan kainin nyo siya kasi masarap siya talaga.